So, puntahan natin niyog. Ngayon ko lang to napansin ah. Kakaiba tong niyog na to ah. First time ko nakita ng ganito. Dito malapit sa lagayan ng kambing namin. Biruin nyo. Oh, tumubo. Eh, green pa naman dito. Hindi pa siya patay. Pero tumubo na siya. Ngayon ako nakita ang ganito. Yung iba, oh, kakaano pa lang. Ang ibig sabihin nito? So magpatanim siguro talaga to siya. So dun sa kabila wala naman oh. Dalawa tong bulig. Ito lang talaga. Ito, labas mo yun. Ah, dito sa kabila mayroon din pala. Ganon din, no? Mayroon din, no? Hindi ko napansin din. Kasi ngayon ko lang ito nakita. Mayroon din pala sa kabila. Bakit kaya nabuhay buhay to siya na green pa naman, hindi pa naman patay? Yung dito. Ayos din to ah. Nasa puno pa. Nasa puno pa ng niyog. Tumutubo na din. Oh. Milagro. Thanks God. So itatanim ko to. Mamunga siguro to ng marami. Itong niyog na pala to, ano to eh, bilaka. Tawag sa amin to. Yung ano, pag namunga siya, mababa pa.
3 to 5 years na munga na siya.
Thank you, Lord. Pangtanim na talaga to, hindi to siya magpakain eh. Nasa puno pa, tumutubo na.